Ah, Night Shift! Kaya mo ba yan? Ayan na, tumakbo si Night Shift, mga kaagri! Si Night Shift! Yabang naman! Dumulas-dulas ako! Hilahin mo! Hilahin mo na sa tenga! Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, ayan na po, agimat. Patay ka ngayon dyan. Gamitin mo agimat tumamaya dyan. <laughs> Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga kasama uli natin yung Team Bahog, mga kaagri. Yan. Akat sila sa Paso, El Demonyo. Yari na naman si Agimat dyan mamaya. Eh, Kuya Rena, wala ba ibang daan? Yan lang talaga. No choice. Shortcut na tayo mga kaagri. Tingnan natin packet nila.
Eh, hindi naman sisira rin yan.
Kagilas naman yata ni Kamisi. Ay, talaga pagkakamisilya, una lagi. Eh, no? Si Makmak mga kaagri, tingnan niya natin. Kung mahirap. Ay, naku, lumulubog. Patay ka, Makmak! Mga kaagri, si Makmak. Ayan na. Lumuhod na mga kaagri! <laughs> Si Makmak! Kabaong! Patay mga kaagri. Hinila na sa ulo. Ayan na, naku, natanggal na yung sungay. <laughs> Patay si Makmak. Ngayon, ngayon ko lang nakita nabag ko si Makmak. Ah, kinuha yung ano. Patay na eh. Pinanghinaan na ng loob yung mga yun. Mga kaagri. Kabise, pinanghihinaan na ng ako. Makmak! Naku, sa simento na. Kabise, hintayin mo na yung ano. Hintayin mo na yung rescue. Rescue me! Tulak! Tulak! Kala, kala ko tutulak si... Kala ko uusukan na ni Kuyang yung kalabaw mo, kabise. <laughs> Kukuha lang pala. <laughs> Akala ko uusukan na eh. Kukuha lang pala ng ano.
Babawasan lang natin ng timbang.
<laughs> Babawasan na pala. Tulak, tulak, tulak! Ayun na, ako po. Ayun na. Nadali. <laughs> Hindi, ano lang yan. Butas lang, kaya nahirapan. Butas lang, kaya nahirapan. <laughs> Nadali ni kami. <laughs> Kinabahan tuloy si... Ngayon, brum brum, ngayon ka mag... <laughs> Ariel, ngayon ka magpasensya. Kahapon, nung madali, nagpapasensya ka. <laughs> Yari ka ngayon dito, brum brum. <laughs> Kaya eh kami. Hindi, binutas lang ni Kabise. Pag butas kasi, mahirap talaga. Kaya na ngayon yan. Siyempre, lahat ka, hinakot niya. Pahingayin mo muna. Yan. Ayan na. Nilagyan na ni Brum Brum na. <laughs> Nilagyan na ng sagkuan. <laughs> Nilagyan na ng sagkuan. Ay. <laughs> Yan. Brum Brum dito oh. Sa taas. Baka mamaya maubos yung <laughs> balahibo. Tumutubo na nga. <laughs> Diyan mo lalagyan eh. Maputik naman yan. May kayang-kaya na nga dito. Yan. <laughs> Ah, ayan na. Mukhang mag-iisiman na naman si Kuya Jesse. <laughs> Wasak na naman yung batok. Naglag. <laughs> Sabi, huwag mo munang kunan, makikita na naman ang kapatid ko. <laughs> Kaya mga kakri, tingnan natin. Dito sa taas, ang lagyan ng kwan, ginikan. Baka maubos yung tuhod. <laughs> Kaya kaya mamaya mo ilagay pag ikaw na. Wala ka nang panlagay mamaya.
Kasama talaga sa balahon.
<laughs> Ayan na mga kakri, brum brum! Kapon, kayabang mo brum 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 brum! Ayan na si brum brum mga kayabang. <laughs> Brum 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 brum! Ikaw. <laughs> Nakadali si brum brum ah. <laughs> Lumuhod lang ng konti ah. Ano ba pangalan niyan pala kaibigan? Eh kuya, kuya Ren, ano pangalan ba niyan? Ala pa. Oh, ay si Tala, ayun may Tala ayo. Oh, si ta Tala, Tala ng Doña Lucia. <laughs> Tala! Kaya mo ba yan? Ayun na si Tala, mga patay na yan. Kuya Renan, tulakan mo na, patay na yan. Ayun na si Tala. Tala! Kabao! One! <laughs> Two! Yari na naman tayo daw yun. <laughs> Three! Hindi kasi tinulakan ni Kuya Renan. Mami, ayan na si Tala, mga kakri. Kumukulkul na. Tala! Mahirapan! Pero di susuko, mga kakri, si Tala. Tala ng Doña Lucia. <laughs> Muntik na magkatala ito. <laughs> Kuya Renan, muntik na magkatala ituhod. <laughs> Ito, si Buhangin ba? Ay, si ano, si Wano, anak ko. Eh, bakit tipid tuloy <laughs> yung malaki ko? Yung marami, yung maliliit, marami. Yung malaki, yung konti. Ito, mga kakri, si one oh five! one oh five! Kaya mo ba yan? Ako, patay na mga kakri. Si one, bakit nagkaganyan? Yan ba yun? Hindi yan yun. Hindi, bakit? Yan ba, eh, burum-burum, yan ba yun? Yung kay Kuya ano? Ba't ganon? <laughs> Ano nangyari doon? Humina. Bakit lumod? Si one oh five yun ah. Eto, si Putol. Putol, yari ka na ngayon. <laughs> Putol! Kaya mo ba yan? Yabang naman ni Putol ah. <laughs> Nakapagyabang na naman si Kuya Egay. <laughs> Yari kayo kay Kuya Egay ko. Kala nyo ha. <laughs> Kahit Putol yan. Eto, si Maru. Patay ng Maru to. Maru! Kaya mo ba yan? Patay ka na, Maru. Marurot ka na ngayon dyan. Maru! Ayan na, pumunta na ng Baclaran. Humingi ng tawad. Kahit wala namang kasalanan. <laughs> Ganun lang, lalaki na yan, ano? <laughs> Nadali ni Kuya. <laughs> Ang bira si Maru. Ay, kasi yan. Ruruhod, pero di susuko. <laughs> Ang bira si Maru. Ah, mga kakri, eto naman si Night Shift. Tingnan niya natin. Bumaba ka, Nognog!
Putang na, sinasabi ko sa'yo, Nognog.
Bumaba ka! <laughs> Bahala ka na buhay mo. <laughs> Mga kakri, si Night Shift. Tingnan niya natin. Bubelo yan.
Ayan, ayan na, bumaba ka na para di mapahiyay kalabaw. <laughs> Ah, si Night Chief. Kalabaw na panggabi. May dadaan, Nog. Teka lang, Nog, meron pang dadaan. Sige, game. Game na. Wala na. <laughs> Sige, Jesse.
Abangan na namin sa puwet.
Eto mga kaagri, si Night Shift.
Habang pahinga na yan.
Eto mga ka-Night Shift. Kaya mo ba yan? Ayan na, tumakbo si Night Shift mga kaagri. Si Night Shift, yabang naman. Dumulas-dulas ako. Hilahin mo! Hilahin mo na sa tenga! Ay, sa ulo! <laughs> Muntik pang bumalik, buti nandun si Kuya Ariel. <laughs> Oh, eto, eto, si Agimat. Tingnan natin to, baka mapalitan na rin to mga kaagri. May tama sa bata. Agimat! <laughs> Yung kapalit ni Billy Boy, mga kaagri. Pagka ito, nakatay uli. Pangalawang kalabaw sa isang panahon ni Kuya Jesse. <laughs> Kuya Jesse. Seryoso si Kuya Jesse. Kuya Jesse, mapapanood ka na naman. <laughs> Mapapanood ka na naman ng kapatid mo. <laughs> Kaya, kaya. Ay, andito pala si Black Dragon. Si Black Dragon ba? <laughs> Ayan na mga kakri, Agimat! Kaya mo ba yan? Patay ka ng Agimat ka mga kakri. Ayan na mga kakri, si Agimat! Patay na mga kakri, lulod! Pero di susu. <laughs> Kala, ah, galing ha, may ano pa sa batok yan ha? Si ano, si ano na ba pangalan nito? Kaya ano, ano na pangalan niya? Totoy Buwang, ayan, si Totoy. Totoy Buwang! Eh, malakas tong kalabaw na to eh. Kaya mo ba yan? Ayan na si Totoy Buwang. Oh, kalakas nga nitong kalabaw na to. Babagya-bagya lang. <laughs> Too small. <laughs> Too small daw. Special, K C one, oh, sumakay pa yung kalakaang haneta. K C one! Ayo, kabaong! One! <laughs> Sumakay ka pa! Two! Ayan na si K C one. Three! Kabaong talaga. Naku, nakayod. Ayan na, mga kagre. Ginamit na pati ilong. Pwede pala yon, pati ilong. Pinangkulkol, mga kagre. Si K C one. Lulod! <laughs> Pati, Kuya Special, pati ilong pinangkulkol. Pwede. <laughs>
Luluhod pero hindi susuko.
Alam mo, nadali si K C one, mga kagre.
Eka.
Hindi, na ano? Nabasal. Bumasal. Alam mo yun. <laughs> Kayo lang ba? Ah, yung mali mo.